Magandang buhay! Ang ating topic ngayon ay Lipunang Sibil, Media at Simbahan. Ano nga ba ang lipunang sibil? Ito ay kusang pag-oorganisa ng sarili tungo sa sama-samang pagtuwang sa isa't isa. Hindi ito sinusulong ng mga politiko o ng mga negosyante na may pansariling interes. Ito ay binubunsod ng pagnanais ng mga mamamayan na matugunan ang kanilang mga pangangailangan na bigong tugunan ng pamahalaan at kalakalan. Ito rin ay nagsasagawa ng mga pagtugon na sila mismo ang nagtataguyod ng likas kayang pag-unlad o sustainable development na hindi tulad ng minamadali at pansamantalang solusyon ng pamahalaan at kalakalan. Maaring dahil sa dami ng responsibilidad ng iniatang sa pamahalaan, may mga pagkakataong nagkukulang ang pamahalaan na tugunan ang mga mamamayan. Kaya mahalaga ang ginagampanan ng lipunang sibil bilang katuwang ng pamahalaan sa pagsasaayos at para sa ikabubuti ng lipunan. Ano-ano nga ba ang katangian ng lipunang sibil? Una ay ang pagkukusang loob o paggawa ng mga bagay ng walang kapalit o hinihingi. Pangalawa ay ang bukas na pakikipagtalastasan. Ito ay pakikinig ng opinyon ng iba at pagbabahagi ng sariling opinyon para sa ikabubuti ng lahat. Pangatlo ay walang pang-uuri. Ito ay hindi pagtingin sa kanyang kasarian, hindi pagtingin sa katayuan sa buhay, hindi pagtingin sa kulay ng balat, ngunit pagtingin sa kaya niyang iambag at kayang gawin para sa ikabubuti ng lahat at ng lipunan. Pang-apat ay pagiging organisado at panglima ay dapat mahalaga na may isinusulong kayong pagpapahalaga para sa kinabukasan at magandang pagbabago sa hinaharap na may pangmatagalang solusyon. Ang lipunang sibil ay mata ng lipunan at ilan sa mga halimbawa nito ay mga samahan sa simbahan at ang media. Dumako muna tayo sa simbahan. Sa sama-sama nating paghahanap ay naorganisa natin ang ating sarili bilang isang anyo ng lipunang sibil. Isang panrelihiyong institusyon na tinatawag ng marami bilang simbahan, sambahan, o kaya bahay dasalan. Sa pamamagitan ng mga lider at iba pang mga kasapi ng simbahan, nailalagay natin sa mas mataas na antas ng kabuluhan ang mga material na bagay na ating tinatamasa. Ang sabi nga ni Father Eduardo Hontiveros, ang ating pananampalataya ay nasa sa buhay natin sa pamamagitan ng pagtuwang sa lipunan at pagtugon sa panawagan ng lahat ng nagbabahaginan. Anya, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Narito ang ilang halimbawa ng lipunang sibil sa simbahan. Basic Ecclesial Community, Islamic Relief Worldwide Philippines, I Care Compassion Ministries Incorporated. Palagi niyo naririnig ang Knight of the Columbus. Ganun na rin ang Couples for Christ at Youth for Christ.
Dumako naman tayo sa media, na mula sa salitang Latin na medium na ang ibig sabihin ay nasa pagitan. Ang pangunahing layunin ng media bilang isang anyo ng lipunang sibil ay magsulong ng ikabubuti ng bawat kasapi ng lipunan. Ito ang dahilan kung bakit tungkulin ng media ang pagsasabi ng buong katotohanan at kagyat ng pagtutuwid sakali mang may naihahatid na maling impormasyon na maaring maging batayan ng iba sa pagpapasya ng ikikilos. Kung maramihan o sabay-sabay ang paghahatid na ginagawa natin, ito ay tinatawag na mass media. Narito ang ilan sa anyo ng mass media. Noong unang panahon ay dyaryo hanggang sa maging radyo at mag- nag-evolve sa telebisyon, naging pelikula. At ngayon meron tayong social media na merong Facebook, Twitter at kung ano-ano pa na kasama rin sa internet. Mahalaga na maging responsable tayo sa paggamit ng ating social media account. Narito ang ilan pang halimbawa ng lipunang sibil o non-government organization o N G O, P A S o Peace Advocates of Zamboanga, Gabriela Movement, na layong ipagtanggol ang karapatan ng mga kababaihan. Sila ang nagsulong ng mga batas na Anti-Sexual Harassment Act of nineteen ninety-five, Anti-Violence Against Women and Children of two thousand four o VAWC, Anti-Trafficking Act two thousand three. Kasama na rin dito ang P A W S o Philippine Animal Welfare Society na pinagtatanggol ang karapatan ng mga hayop, ang Philippine Red Cross at Save the Children, Kapuso Foundation. Kung wala ang lipunang sibil, mawawalan tayo ng pagkakataong magkaisa. Kaya hindi na magtulungan, tataas ang kahirapan at pagkait ng karapatan na magdudulot ng kaguluhan. Ang lipunang sibil ay mahalaga sa pagbuo ng isang matatag at maayos na lipunan.